Hello vlogs! Welcome to my guys. <laughs> Short video lang po ito, guys. Magpasalamat po ako doon sa sponsor na nagbigay pambili ng sapatos doon sa tatlong estudyante. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po kayo kilala. Pagpasalamat din po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po marami pa kayong matulungan na mga bata. At mapangiti nyo sa susunod na mga araw. Maraming maraming salamat. At sana po nasa mabuting kalagayan po kayo. At sana po gabayan po kayo ng ating Panginoong Diyos. Okay? Ulitin ko, maraming maraming salamat. At sa nag-message doon sa video ko, maraming maraming salamat din. <laughs> Sana po magkaroon pa tayo ng maraming sponsor para marami pa po tayo mabigyang mga batang kumbaga nangangailangan. Okay? Ang dito na lang, more power and huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share my video. Okay? Maraming maraming salamat.